Hello guys, di magluto ko karon og meatballs. Chicken siya nga meatballs, ako siya gisagulan og paprika, asin, bawang og sibuyas. Ako siyang gipino-pino ang bawang og sibuyas, mao na niyang resulta. Wa na giasinan nako, unya gibutangan nako og pampalasa. Ay, ato na ang igisa sa gisa, iprito. <laughs> Iprito sa nato sa olive oil. Oh, mo ni siya. Chicken ang akong gigamit na ground meat. Nga human ato ako siya butangan og tomato sauce. Atong balihon, di nag brown brown na siya. Mura ni guys. Balihon. Diya guys, naprito ko na ang unang batch. Kini pangalaw, ikaduhang batch na ni siya. Nya ato siya butangag tomato sauce. Mora na kasimple. Timplado naman ni siya daan ang meatballs. Timplado na ni siya. Nga guys, ako gibalhin og lain nga kaha kay nipis ra to siyang usa. Gamay ra ba? Kini lamlaw man ni siya. Ako usa ni siya pakuluan kadiyot. Tanga nato gamay nga maligamgam na tubig para maluto jud siya. Gamay lang ba para ma atong takpan. Atong abrihan na aning bukal na. Ato siyang butangan og tomato sauce. Wow. Pure tomato sauce. Ato pa siyang pakuluan guys, mga 5 minutos pa. Kay luto naman ni siya. Ato lang pabukalan kay gibutangan nato og tomato sauce. Mao na ni siya, hapit na siya maluto. Luto na ni siya kay atong tilawan. Sarap. Lami gid siya, daghan kaayo onion og bawang. Lami gid siya, nanonood gyud ang lasa sa onion og bawang. Napakasarap. <laughs> Thank you for watching. Bye-bye.